Maganda ka, girl. Kaganda mo kaya. Sino ka may sabing ikaw ay pangit? Hindi lang sila marunong mag-appreciate ng mga exotic beauty. At saka lagi mong tatandaan na ang tunay na kagandahan ay wala sa panlabas na kaanyuan, kundi nasa kalooban. At lagi mong tatandaan, pangit man ang panlabas na kaanyuan, basta maganda ang kalooban, pangit pa rin. Uh... <laughs> Uh, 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 uh. Sawang-sawa na ako sa iyong mukha eh. Bakit ka naman sa dami ng pagbibigyan ng mukhang are? Sa akin pa napapunta. Sawang-sawa na ako sa mukhang are. Sawang-sawa na ako sa iyo. Sawang-sawa na. Hi. Kung naipapalit lamang ang mukhang are, naipalit ko na eh. Kahit ako na ang pinakamahirap na tao sa mundo, kahit ako na talagang pinakamahirap na tao, basta wag lang ang garni ang mukha ko. Kahit ako na ang walang pera, walang makain, basta maging kasing ganda ko lang si Liza Soberano, ay okay na eh. Okay na yon. Basta maganda lamang. Kahit ako'y maghirap na. Diyos ko po, Rode. Saan ga naman ako ipinaglihi ng inay at garni ang aking mukha? Siguro ang inay ay pulaera noong nagbubuntis. Gayon daw yun eh, kapag mahilig manlait ng kapwa, pangit ang nagiging anak. Saan ga ako pinaglihi ng inay? Maganda naman siguro ako. Hindi pala ang uso. Hindi pala ang nag-uuso ang karning mga mukha. Nako, pag ari nauso, humanda kayo. Dapat naman ipare-pareho ang mukha. Dapat ay wala nang pangit, wala nang maganda para walang inggitan. Dapat ay pantay-pantay talaga. Yain na, kapag may rapist naman, ang unang gagahasan yung magaganda. Kami, ligtas na. Yehey! Ay nako, love me for who I am na laang. Mahalin niyo ako hindi dahil sa maganda ako o pangit ako. Mahalin niyo ako dahil mahal niyo ako.